Hello guys! So for today, maglalaro ako ng... Tatalunin ko kayong lahat. Let's go Squidgame! Eto na, eto na. Green light, let's go, let's go. Ah, sige, barilin mo ako. Di mo ako mababaril. Oh my gosh. Oy, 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 baka may manunulak dyan. Bahala kayo dyan. Nang babaril oh, nang babaril oh. Ayoko tong... Alo, bakit hindi namamatay yun? Si ate girl, dire-diretso. Bahala ka dyan. Tutulak ko to, tutulak ko to, tutulak ko to. Ah, safe na ako! Ha, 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 ha! Safe na ako! No, kailangan ko ng team. Oh no! Pang number five pa ako. What the hell? Hala, pang number five ako. Sister, galingan mo. Nanginginig na ako dito. What the heck? Uy, galingan mo. Anong ginagawa nito ni Cute Cat? Cute Cat, galingan mo. My goodness, nanginginig na ako dito. Tingnan mo, nanginginig ako dito, bo. Okay, very good. Very, very, very nice. Oy, Kwangku, galingan mo. Nanginginig na ako. Ba't ako nanginginig? Sister, wag kang manginig, please. Very good. Very, very, very nice. Ba yan? Ako pa yung pinakadulo. Sa akin patuloy nakasalalay. Uy, galingan mo, te, te, te. Okay yan. Very good. Mga bacons. Go for the bacons. Wala, sister. Ang tagal mo. Anong ginagawa mo dyan? Uy, ano na? eighteen seconds na lang, te. Patay na. Wala na. Nanginig na ako. Te, nanginig na ako. Oh, te. eleven sec, ten sec. What the hell? Uy, Rosa. Galingan mo, Rosa, ha? Sinasabi ko sa'yo. Ay na, binabaril ka na. Binabaril ka na, oh. Rosa, galingan mo, Rosa. Anong ginagawa mo, Rosa? Ante, five seconds na lang. Kaya mo pa ba? Uy, Rosa, patay ka na. Awit, patay. Patay si Rosa. Kulit mo na, nak. See, ganun lang kadali yun. Ganun lang ka. <laughs> Nanginginig-nginig pa ako. <laughs> Yay! Yay! Tapos na. Uy, ano ba to? Ang tagal naman itong mga to. Maloy, ba't kausap mo tong frontman? Hindi mo dapat kinakausap to ah. Kasabwat mo ba to? Uy, always. Kasabwat mo ba si Maloy? Tong frontman ka ah. Gahanap ka pa ng kasabwat mo ah. Barilin mo pa ako ah. Hindi mo ako mababaril. Yay! Tapos na. Konti na lang kami. Let's go. Lights are official. Time to go to bed to be rested. Hala ka. Ito na nga ba sinasabi ko? Maghahampasan na. Ito si Maloy. Kailangan to si Maloy. Si Maloy. Si Maloy. Si Maloy uunahin ko kasi ito. Kilala to nung ano, frontman. Kailangan ko mapatay si Maloy. Maloy, traitor ka, Maloy. Kailangan mong mawala dito. Maloy, Maloy. Maloy. Ito ka lang, Maloy. Saan ka pupunta? Maloy! Saan tumakbo? Hmm, patay. Ito, to, to. Kun, kailangan nang mabawasan ng mga tao dito. Yan, si Kwon Ko. Kailangan na natin bawasan yan. Malapit na yan.
Mingle na, mingle na yung next game. Oh no! Ano na yun? No! When the circle stops spinning, a number is given. You must enter the room with this with specified number of players or be. Hala ka, hala ka. Ito na nga ba sinasabi ko? Ako po, nako po. Ito na nga ba? Number three. three, three players, three players. No! Dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Dito, isa pa. Hoy, dito! Ayun, isa pa, isa pa dun. seven, six, five, four. Dito, bilisan mo. three, two, one. Ah! Akala ko matataya pa ako. Ano ba naman yun? two, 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 two. Uy, umalis ka. Umalis na, umalis. Umalis ang isa. Huy, ang dami. Alis, ayan, i-close mo na. Doon na tayo. Yaya, wag na. Wag ka nang magpapasok. Papatayin pa tayo dito, eh. Sinasabi ko sa'yo, eh. Okay, okay. Let's go. Oh my gosh. Three, three. Dito, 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 dito. Bilisan nyo, bilisan nyo. Safe na. Huy, palabasin mo yan. Safe mo na. Ilak mo na. Okay, ilak na, ilak na. Ilak na, ilak na. Ano bang ginagawa mo? Three na nga eh. Oni, oni. Ah, konti na lang. Two, two, two. Bilisan mo dito, Roshan. Bilisan mo, bilisan mo. Okay, goods. Very good ka talaga, Roshan. Ang galing mo, Roshan. Tama yan. Sumunod ka sa akin nang mananalo tayo dito. Ha, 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 ha. Last one, last one, last one. Dito, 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 dito tayo. Dito tayo. Fallen. Four. Dito, bilis, bilis. One, two, three, four. Okay, goods. Huy, palabasin mo yung isa. Palabasin mo yung isa. Palabasin mo yung isa. Itulak mo yung isa. No! Itulak nyo yung isa. Itulak nyo. Okay na, okay na. Tulak mo yung isa. Itulak. Itulak. What the hell? O, sino lalabas sa atin? Huy, ang dami! Bakit nandito lahat? Labas! Tae talaga. Tae talaga. Ay, nako. Buti na lang. Buti na lang may buhay pa. May goodness. Patay na yon. Patay na dapat yon. Ito na. Last round. Last round. Ay, nako. Pinupush ko. Hindi na pupush. Hala ka. Ito pa nga. No! Star pa yung nakuha ko. No. Ang hirap pa naman ito. Oh my gosh. Okay, mahaba pa naman yung oras. Oh my gosh, may namatay. Narinig ko yung patay. Oh my goodness, namatay din siya. Ba't sila namamatay? Yay! Go guys! Isa na lang, isa na lang. Huy! Fallen! Ano ka na dyan? Anong ginagawa mo? Tagal mo matapos, Fallen. Ikaw na lang. Take your time ka? Tinitake your time. Tatapos na to. Mananalo na ako. Tagal ni Fallen, no? Fallen. Gusto mo. Ayun. Nice one. Hala! Konti na lang kami. Sino kayang mananalo dito? Ako na to, syempre. Ito ako. M J Bangis. Let's go!
Lights are officially out. Ayan na nga ba, magsasaksakan na naman. No, wag ako yung punteriyahin nyo. Oo, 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 oo. Dapat isa lang yung pupunteriyahin natin. Si Kwanko. Ito na lang si Kwanko. Saan ka pupunta, Kwanko? Kwanko, saan ka pupunta? Ba't wala kang panlaban, Kwanko? Uy, pinapatay na kita, Kwanko. Wala ka pa rin ginagawa. Ba, napakabait mo, Kwanko ah. Maling desisyon, maling desisyon. <laughs> Binabackstab ko si Kwanko. Dito na lang tayo. Magtatago na lang ako dito. Hala, glass bridge! So, sinong mauuna? Hala, may two minutes na lang.
Huh?
What the hell? Madaya siya. Ano to? Isa siyang cheater? What the hell? Grabe, may cheater. Madaya ka. Madaya. May cheater. Hindi tuloy kami na, hindi naman ako nahirapan. Andaya. Hala, ilan na lang kami? One, two, hala, apat na lang kami. Hala ka, tug of war. No! Uy! Yuan, galingan mo. Kampi tayong dalawa, sinasabi ko sa'yo. Galingan mo, galingan mo, Yuwa, Yuwa. Sinasabi ko sa'yo, madadamay pa ako sa'yo. Hala ka, Yuwa, bilisan mo. Yuwa, huy, magpindot ka, mag-click ka, Yuwa. Sige, go, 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 go. My goodness. No, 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 sige, galingan mo, bilisan mo pa, bilisan mo pa, malapit na sila. Bilisan mo. Yuwa, Yuwa, Yuwa. Bilisan mo pag-click, Yuwa. Yuwa. No, click, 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 click. Hilain mo, hilain mo, hilain mo, Yuwa, hilain mo, hilain mo pa, Yuwa, hilain mo. Ah, hilain mo, Yuwa. Hilain mo. Ano ka ba? Isa pa, sige pa. Sige pa. Yay! Ah. Visit ka, Yuwa. Tumatalon ka. Hihilain mo yun. Anong tumatalon-talon ka? Hinihila yun. Ano, don't step outside the lines. Oh my gosh. Uy, wag ako. Oh my gosh, mamamatay pa ako dito. Ala, ba't mo ako tinutulak? Huwag mo ako tulakin. Iwan mo na. <laughs> Patay na siya. Uy, patay na yun ah. Sige, habulin ko lang kayo. Sige. Uy, tae. Hindi ako pwede doon gumilid. Malapit na mamatay si Yuwa. Ako dapat ang manalo dito. Tae kayo. Pares na kami. No! Ayoko, ayoko, ayoko. Oh my gosh. Hala ka. Oh my gosh, mamamatay pa ako. Maaari. Oh my goodness, mamamatay na din ako. No! Ah. So, i-push. Wala kayo dyan. Maglaban kayong dalawa. No! Hmm. Ala, mamamatay ako dito. Ba't saan ka pupunta, Yuwa? Di ka pa panalo, huy.
Akala niya panalo na siya. Hindi ka pa panalo, huy. Kung pala kalaban mo, huy, saan ka pupunta, Yuwa? Yuwa, saan ka pupunta? Ah, ikaw, Yuwa. Ang tagal mo mamatay, Yuwa. Ba't ayaw mo mamatay? Mm. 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 Isa pa. Mm. Ah, ikaw, Yuwa. Ayaw mo mamatay. Ba't ayaw mo mamatay? Mm. <laughs> Ay, nako, Yuwa. Ang tagal mo mamatay. Taragis ka. Yay! Ako yung nanalo. Ha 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 ha. Sabi ko na eh. Nararamdaman ko na talaga na ako yung mananalo. Ha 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 ha. Nasa akin ang huling halakhak. Be, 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 be.